Anong ganap sa mundo ng showbiz? Usap-usapan ngayon sa social media ang biglaang pagkatsugi ng karakter ni Maricel Soriano sa teleseryeng Pira-Pirasong Paraiso bilang si Amanda Paraiso. Ang karakter ni Maricel Soriano ay ang lola ng mga Paraiso na ginampanan naman nina Charlie Dizon, Loisa Andalio at Alexa Ilacad. Samantala sa isang episode ng Marites University, naibahagi ng isang host ang totoong dahilan kung bakit kaagad natsugi ang karakter ni Maricel sa nasabing show gayung bago ito pumasok ay nagkaroon muna ito ng bonggang presscon. Matatandaan na ang ibinigay na dahilan ni Maricel Soriano sa pagkakatanggal sa kanya sa Pira-Pirasong Paraiso ay ang pagkakasama naman niya sa seryeng Linlang. Ayon sa mga host ng Marites University, katakataka ang pagkakatanggal ni Maricel Soriano sa show gayung inaabangan ng maraming manonood ang kanyang karakter at ang magiging tapatan nila ni Snooky Serna. Isa pa, tapos naman na umano ang taping ng Linlang. Pagpupunto naman ng isang host, nagbigay naman ng hint si DJ Jaihoo patungkol sa pagkakaroon ng kaalitan ni Maricel Soriano na isa umano sa kanyang mga apo sa serye.
Pero ikaw, may hint ka dun sa apat yung nakaalitan o wala?
Meron.
Ay, nasa apat?
Mamaya na lang, ha?
<laughs> Talaga meron.
Titingnan ko yung reaction mo.
Oo.
Loisa Andalio, Alexa Ilacad,
Ano ba? Hoy, hoy, Jay, hoy, ko talaga, no?
Charlie Dizon, Eli Soson.
Bono nung ano. <laughs> Kakaloka ko. Basta sabi ni Ninang.
Basta.
Oh, okay.
Oh, hintayin natin yung time.
Salamat.
Hindi naman muna nila pinangalanan ito dahil wala pa umano silang natatanggap na go signal mula sa mga sangkot nito. Sa kabila nito, may mga hinala naman ng ilang mga netizens kung sino ang tinutukoy nila. May mga naghinalang si Charlie Dizon ang nakaalitan ni Maricel Soriano sa show na naging dahilan kung bakit kaagad na namaalam ang kanyang karakter sa nasabing teleserye. Anong masasabi mo sa balitang ito?